Magandang araw mga ka-weather, magandang araw buong Pilipinas. Narito ang pinakabagong weather update para sa November 16, 2025. Tutukan natin ang lagay ng panahon sa buong bansa, mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao kasama ang forecast ng temperatura, ulan, hangin at sea condition ngayong araw. Kung nagustuhan mo po ang ganitong update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Sali mo na din ang share. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng Pilipinas. Sa umaga, asahan ng cool to mild temperatures lalo na sa mga lugar na nasa hilagang bahagi ng Luzon. Pero pagdating ng tanghali hanggang hapon, mararanasan ang pag-init dahil sa pagsilip ng araw mula sa mga ulap. Ayon sa pinakabagong forecast, ang temperatura ay inaasahang 24 degrees Celsius papuntang 26 degrees Celsius sa umaga. Aabot naman sa 32 degrees Celsius papuntang 33 degrees Celsius pagsapit po ng hapon. At babalik sa 24 degrees Celsius to 26 degrees Celsius pagkagabi. Kaya kung may outdoor activities kayo, mas mainam na gawin ito bago magtanghali dahil sa inaasahang init at humidity. Ang tsansa ng ulan, bagamat generally fair weather ang bansa, may slim chances ng pulong-pulong pag-ambon sa